Matapobreng Willie. Ito po ay kumakalat ngayon sa social media. Kung saang lugar man ito, nangangampanya si Mr. Willie Revillame. Siyempre nakikisalamuha yan sa mga nasa kalsada. At makikita mo nga talaga yung pagkakaiba. Minsan, meron tayong nakita dito na nakabihis ng maayos, kaya nakaakbay daw etong si Mr. Willie Revillame. Pero yung ilan na mga kababayan natin na simple lang, halimbawa yung mga siguro ay naandyan lang sa tabi-tabi. At nagkataon na naandyan din si Mr. Willie Revillame. Oh, hindi masyadong comfortable ang dating ni Mr. Willie, mukhang ilang na ilang. At eto nga, yung isang pulubi daw na ito ay iniwasan ni Mr. Willie Revillame. Yan, kasi ang sinasabi dito, matapobre nga daw. Kaya wag niyo daw iboto yung mga ganito. Ang huling pahayag na si Mr. Willie Revillame, kuno ay gagawa siya ng batas para sa mga mahihirap. So dito pa lang tingnan niyo. Tignan niyo kung ano yung kanyang or paano niya pakitunguhan yung mga sinasabi niyang mahihirap na gagawa niya ng batas. Sa madalit salita, hindi talaga alam ni Mr. Willie Revillame ang kanyang papasukin. Dahil ang pinupunto lang niya, ang gusto lang niya sabihin ay para sa mahihirap. Napakakitid, napakababa ng kanyang intensyon kung bakit siya tumatakbo. Ang masaklap pa dito, tinatawag ngayon atong si Mr. Willie Revillame na manggagamit. Hindi lang po ito mga, or kahit po yung mga DDS na nasa social media, yun nga, ganyan na ganyan ang sinasabi nito si Mr. or tungkol kay Mr. Willie Revillame, na kuno nga ay manggagamit at matapobre, kaya hindi daw dapat iboto yung mga ganito. Ayan. Yari.